Sa aking bayang nalulugmok sa paghihirap, paano maaabot ang mga pangarap? Kahit na anong pilit ng pagsisikap, kaginhawahan hindi mahagilap. Kaginhawahan nalalasap ng ilan. Ang mahirap at mayaman, langit at lupa ang pagitan. Kahit saang larangan, sa edukasyon o kalusugan man, at ang masakit, kahit sa hustisya at katarungan, kailan matatapos ang paghihirap ko? Hanggang kailan magiging maralita ako? Hanggang may mapagsamantala, hanggang sa bayay may nagkakasala, mananatili ang maralitang ako.